So what's up guys? Welcome back! So here's another episode of Sasagot tayo ng mga question ng ating mga subscribers. Sure. <laughs> So may nagtanong sa akin, once po ba daw na bumagsak ka sa TESDA ASSESSMENT, kailangan ba daw ulitin mo lahat? So ang sagot po ay hindi po. Kung ano lang po yung core na naibagsak nyo, kunwari po ay yung core number, I think core number three, which is um, preparation of hot and cold meals. Yun lang din po. Pagdating nyo po, <clears throat> pag, ang tawag po dun is reassessment. So, um, pag nag-reassessment kayo, kung ano, kung ano lang po yung naibagsak nyo na task, which is, or yung core, core number three, yung cooking, yun lang din po yung gagawin nyo. So, medyo okay na siya. Pero I'm not sure, I'm not sure kung same din po yung bayad. Kasi usually, may nakasabayan kasi ako nung nag-assessment ako. <clears throat> Ang binagsak niya is core number three. And then, sabay, pareho pa kami ng, pareho pa kami ng nabunot, which is yung chicken roulade. Um, tinulungan ko siya, um, tinulungan ko siyang, like, tinuturuan ko siya anong dapat niyang gawin. Actually, muntik na kami bumagsak kasi, um, sa, kung napansin niyo dun sa chicken roulade ko, actually, nirevise ko yun. Kasi, nung andun ako sa TESDA, parang naked chicken roulade. Kasi, nung time ng, nung time na yon, um, nanonood lang ako sa YouTube ng video. So, ang chicken roulade talaga is, nirorolyo siya sa, sa cling film, tapos, <clears throat> pinapakuluan, tsaka saka mo siya i-coat, which is yun yung ginawa ko sa vlog ko. Pero, sa ang na, napanood ko na video, hindi siya kinoat ng breadcrumbs, egg, and flour. Ganun lang siya. Uh, pinakuluan, tapos, ina-serve. So, ganun din yung ginawa ko dun sa TESDA. Um, after ko siyang ni-roll ng cling film, pinakuluan ko siya, and then, ganun ko na siya sinerve. Uh, as in, wala siyang, hindi siya maganda tingnan, hindi siya, <laughs> pero hindi ko alam bakit ako pumasa. Kasi, um, nung tinitingnan kasi habang nag, ano kayo, habang nagluluto kayo, si assessor, uh, paikot-ikot lang yan. Tapos, tinitingnan ko yun, gawa mo. Pero, nung nakikita niya, parang alam ko naman yung ginagawa ko. Naging okay siya. Pero, nung lumapit siya, sabi niya sa chicken roulade ko, ano yan? <laughs> Ano yan? <laughs> Sabi ko, chicken roulade, ma'am. Tapos, na, pumasa naman ako. So, ang ginawa ko doon, nung nag-vlog na ako, ginawa ko siya para lang, uh, para sa, para gumanda yung plating. Kaya ko siya ginanon.
Kasi may mga iba, pwede din naman na hindi nyo na siya, bakit napunta na ako dito? <laughs> Uh, pwede din naman na direct nyo na siyang, di ba kasi manipis lang naman, ang, ang pinaka ano naman talaga nun is maluto yung loob. <clears throat> Kaya siya uh, binabalot, tas pinapakuluan. Kasi uh, pagdating nyo din kasi sa assessment center or during your assessment, um, may binibigay na ice candy wrapper. So, saan mo yun gagamitin? So, dun mo siya gagamitin, di ba? Kasi yun nga yung procedure ng TESDA. Uh, kasi yun yung chicken roulade. Pag nag-search kayo, ganun talaga yung procedure. Yun nga lang, um, uh, para mas mapabilis, pwede nyo na yung i-escape or pwede nyo na yung laktawan. After nyo uh, ma-roll yung chi-, chi-, ma-roll ng yung cheese, um, basil, and parsley, i-coat nyo na siya agad. Ibalutin nyo, tapos i-coat nyo ng flour, egg, tapos breadcrumb, tapos iprito nyo na. Kasi mas mabilis nga yun. Kasi may, may, uh, may nag-comment sa, ay may, may gumawa ng video ng chicken roulade. Pero, uh, nag-base, nag-base siya sa chicken roulade ko, which is pumasa siya sa TESDA, and then gumawa siya, which is very okay para din makatulong sa iba, diba? So, gumawa siya, uh, kumuha siya ng clip ng video ko, and sinabi niya na wag nang gawin yung ginawa ko, yung magpapakulo, yung babalot siya sa ice water wrapper, yung chicken, tapos pakukuluan, tapos tatanggalin, tapos saka i-coat. <clears throat> So, um, um, kung mabilis ka din namang kumilos, ma-, matata-, magagawa mo siya. Kasi pumasa naman siya, 'di ba? Ginaya niya yung video ko, pumasa naman siya. And, and ganoon naman yun eh, kung ano yung uh, natutunan mo, which is parang pas, ma, para mas makatulong ka or mas ma-improve, um, gumawa ka ng, 'di ba? Instead na mang-bash ka or mag-negative, mag, mag-leave ka ng negative comment doon sa video na um, nakinabang ka din naman. Uh, sa akin parang mas okay yun. Mas naging okay yung, um, yung result. Actually, yung video din niya is parang second to my video pag sinearch niyo yung chicken roulade. Uh, which is okay lang sa akin. Okay lang talaga sa akin. Kasi yun naman din yung, yung point ko nung gumawa ako ng vlog na yun, ang na makatulong sa mga, kasi nung ako, wala, wala akong mahanap. Wala akong mahanap sa YouTube. Ang lumalabas ay yung lalaki na gumagawa siya ng chicken roulade na niro-roll yung ayos sa cling film.
So, yun lang. Uh, ang layo na natin, ang layo na ng narating. Yun ang, <laughs> ang tanong lang is, pag bumagsak ba? Hindi po lahat gagawin. Kung ano lang po yung binagsak, kunyari, kunyari po is yung bed setting lang yung binagsak nyo. Yun lang din yun po yung gagawin nyo sa reassessment mo. So, yun lang po. Sana po nasagot ko po yung tanong nyo. Thank you. Bye!